Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers.
Sa W P S Central Command, pinag-uusapan ni Arya at Commander kung sino ang ipapadala sa isang misyon para makuha ang mga ebidensya na tinutukoy ni Mayor Chong.
Ah, eh, so as usual, good morning.
Oh, sir, sino po ipapadala natin sa itinuro ni Mayor?
Well, si Almira, kabisado niya yung lugar. Let her handle it.
Si Almira. O sige, tawagan ko po siya.
Pero, please lang, yung security ni Almira, ha? I-beef up yung uh, backup men.
I'll make sure.
Contact.
Calling Almira, Command Center. Almira? Almira?
Oh, ito na, ito na.
Oh, ay!
Oh.
Commander.
Ah, please.
Samantala sa W P S Detention Area, kakausapin ni Arya si Mayor Chong upang bigyan ng magandang offer kapalit ng pagtulong nito na malocate ang iba pang mga operatives ni Shifu.
Magandang araw, Mayor Chung.
Sino ka at anong kailangan mo?
I'm Attorney Toledo and may solusyon ako para sa problema mo.
Ano yun?
Makipagtulungan ka sa gobyerno. Ituro mo sa amin mga pekeng Pinoy na andito. At pabayaan ka namin bumalik sa Manchuria.
Alam nyo, para nila rin akong pinatay.
Hmm, we can change your identity. Di ka na makilala ng mga tao. We can do plastic surgery.
Sige, pag-isipan ko.
Mayor Chung, pag-isipan mo yan. At sana tama ang maging desisyon mo.
Sa safe house ni Shifu, nalaman na nina Shifu ang pagkawala ni Mayor Chong. Isang bagay na pinag-isipang mabuti ni Shifu kung ano ang susunod na hakbang.
Shifu, may mga politiko na kaalyado natin na nagpapakita ng pagkabahala
Siguraduhin hindi matrace ng mga otoridad na peke ang mga Pinoy natin. At yung mga papers na ginawa natin ay walang sabit.
Paano ang mga illegal na mga pasugalan?
Yung mga nailantad na ay gawin online dahil sobrang init na natin sa gobyerno.
Shifu, hindi na namin nahanap si Mayor Chong.
It's possible that she's dead. Ang masama ay baka kumanta siya bago siya namatay at itinuro niya ang ating mga Manchurian politicos together with our illegal gaming operators.
Pero wala kaming nakuhang lead. Bigla na lang itong nawala na parang bula si Mayor Chong. So, what are we gonna do now?
We will continue spreading the fake news and the scenarios of nuclear bomb scare para matakot ang mga Pilipino, para hindi na sila pumalag sa pagsakop ng West Philippine Sea.
Taas noong isisigaw, W P S, akin ka.